Meron po tayo nabili sa isang nagbabakal bote na isang hammer drill. Kaso, ang problema niya, wala po siyang battery pack at wala na rin pong laman. Kaya gagawa na lang po natin ng paraan. Pero chinek po siyang, nag-check po ako, ginawa ko, buo naman po siya. At gumagana sa, sa smart battery charger ko. <clears throat> Ang ilalagay ko po sa kanya ay isang, ang alam ko po rito ay isang ano, uh, charger ng laptop. Susubukan po natin siyang itap kung sakali uubra. Para magamit lang po siya, kailangan natin siyang itap at ihinang sa ilalim. Pero meron naman po siya nakalagay na positive, negative. Ayan po yung positive, ito yung negative. Try po natin ihinang. Bali, ang tinandaan ko na po siya, ang wire niya ay may guhit na puti. Yan po ang gagawin natin positive para ikabit yung nectar rito. Yan po yung positive. Ayaw, ayaw dumikit, diyahin muna natin para kumapit po siya. At saka natin lagyan ng hinang to. Para mag sakali magamit po siya. Magandang klase po kasi yung hammer drill to. <clears throat> Siguro kaya tinapon ng may-ari kasi wala na rin mabiling battery pack. Nag-search na rin kasi ako sa Lazada, Shopee at TikTok. Halos wala siyang kamukha at ibang tatak niya eh. Iba kasi yung tatak niya. Kusito ang tatak eh. Bihira na siguro ngayon to.
Meron kasi akong ginagamit dito, portable na barena. Hindi siya napapa-, napapalitan siya pero hindi siya pwede ng pangbutas ng bato, pambutas ng kahoy. Kaya pipin-, gawa natin ng paraan to para magamit. Sayang eh. Nabili ko po siya ng halagang one hundred eighty pesos sa isang nagbabakal bote. Hinangan po natin. Bunot yung saksak. Hintayin lang po natin. Nabunot po yung saksak ng panghinang natin. Pasensya na po kayo. Pogi lang po ako pero nagkakamali rin. Pasensya na po. Sabi nga nila, nobody's perfect. Ah, di ba? Liyayan na lang muna natin habang pinapainat yung panghinang. Para kumapit po siya ng todo. Kita niyo po ba? Bali, bali fifteen fifteen volts po ang lalagay natin sa kanya. fifteen volts, three amperes. Makakayanin naman po po ito. Okay. Tingnan ulit natin kung umiinit. Ayan, umiinit na siya. Medyo malamig po siya. Pasensya na po kayo mga kaibigan. Paki-, paki-like and share na rin po. Para makita na rin po ng iba. Sayang naman po kasi itong barena kung sakaling hindi natin gagamitin. Siguro, ang may-ari nito, may kaya din po sa buhay. Ayan, dumidikit na siya. Yung isa, lagyan din natin. Parang ang gagawin po natin dito, i-D I Y natin siya. Ayan. Tignan po natin. Tingnan po natin doon nasan yung positive. Ayun po, ayun po ang positive sa ilalim.
Bali, tinandaan ko na po siya. Bali, ang maging positive po ulit natin yung may guhit na puti. Ayan po, yung may guhit na puti. Lagay po natin. Sama pa rin po natin yung battery pack sa kanya para mas maganda. Ayan, ito po. Positive po na nasa ilalim. Siguraduhin lang po natin na magandang pagkakahinang niya para hindi po siya magdikit at maghiwalay. Ayan po siya, nakahinang na po siya. Subukan po natin siyang paganahin. Saksak po natin. Subukan na po natin. Ayun, gumana po siya. May ilaw pa po. Ayan. Magagamit ko na rin po siya kahit pambutas-butas ng ano rito. Yun nga lang, mangyayari po, may wire na po siya. Pero okay lang po siya, at least magagamit po siya. Maganda, maganda po siya, maganda po tunog niya. Nakaswerte tayo doon. At sa halagang one hundred eighty pesos. Okay, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Ingat po tayong lahat. God bless. Thank you.